For PPN, I'd like just to ask, syempre, you've reached the pinnacle ng Philippine drag with winning Drag Race Philippines. Ano yung difference nung success? Kasi I would assume na magkaiba yung feeling nung nanalo ka ng, yeah, the drag superstar in the Philippines sa pagiging best lead performance naman with Sampaguita. Ano yung pagkakaiba nun?
Parang siguro nung sumali ako sa Drag Race, akala ko yun na yung rurok nung pwede kong abutin. Parang, kasi drag queen ako eh, drag artist ako. So parang kapag pinanalo ko to, ay, nakuha ko na, gets ko na, parang ako na to, number one na ako. Pero kasi ito kasing best lead performance, hindi ko naman siya minanifest at all. Talagang, ang sabi ko lang kasi gusto ko dumating lang kami doon, magpakita lang kami. Kumbaga parang ang nasa utak ko lang nun is, kailangan magpasikat ka, kailangan magpapansin ka dito kasi girl, hindi mo alam kung Netflix nandito kasi dapat lang na hotel namin yung Netflix. So parang gagawin mo lahat talaga kasi parang sabi ko nga kay Direk, sabi ko, wala naman tayong makukuha. Feeling ko talaga, wala kayong makukuha award kasi napanood ko yung four sets pa lang. Sabi ko, Diyos ko, okay na ako. At nandito tayo, nakagown akong green, nagpapansin ako sa premiere. Okay na to, mapopost na tayo niyan. Pero nung nabigay siya, alam mo, parang Drag Race lang din. Yung Drag Race kasi gusto ko lang siyang salihan dati. Hindi ko naman siya gusto talagang ipanalo. Dahil ang sabi ko lang dati is, ang makapasok lang ako sa Drag Race, ibig sabihin, meron na akong pwesto sa kumbaga parang sa altar ng mga drag queens. Ibig sabihin, pag nakapasok ako, ay, ano na to, pasabog na to si mama, kahit ano mangyari, kahit matigpay na yan, nandyan na yan. <laughs> So yun, nung binigyan lang din ako na ako yung nanalo, hindi ko rin siya na-expect eh. Kasi hanggang sa last minute nung i-announce na yung pangalan ko, hindi ko talaga na-expect na ako yung mananalo, promise. Katulad lang din nung in-announce yung <laughs> pangalan ko. Hiningal-hingal pa ako noon kasi nagpasikat-pasikat na ako kasi akala ko yun yung last nila ako makikita. So parang ganun lang din yung nangyari na parang hindi ko siya ina-achieve na makukuha ko yung premyo. Pero for some reason, nabibigay siya. Kasi siguro dahil alam ko sa sarili ko na binigay ko lahat. And pero ang akin kasi siguro ang mantra ko, expect for the worst, pero hope for the best. So ganun lang siya. Nag-work siya siguro tatlong beses siya nangyari sa akin na hindi ko talaga in-expect na mananalo ako. Eh, nag-work talaga siya. And feeling ko yun lang din naman yung gagawin ko lagi na parang hindi ko naman talaga laging ginogol na manalo yan. Gusto ko lang maipakita yung talent ko, mai-share ko kung ano yung kaya ko, and syempre gumaling pa ako sa mga pwede ko pang kayang gawin. So, yeah.
Congratulations, PPN.
Thank you.
Congratulations there.
Thank you, Andrew from Drag Scene PH. Next! Sige, here muna tayo. Okay, please introduce yourself din po.
I'm Kevin from Rappler. First of all, congrats, Direk and PPP. So my question for PPP is, as we've seen in the <laughs> Precious.
Sino PPP?
I'm sorry, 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 PPN.
PPN.
Sorry, bro. Sorry, Precious. So, as we've seen from the film, Sampaguita is a very complex character.
Joke lang.
So, for you, PPN, what is the aspect of Sampaguita's character do you think viewers will resonate with the most?
Eh, kasi nung sinabi lang sa akin ni Direk kung ano yung gagawin ko sa movie, sabi ko, ay, madali na lang to. Kasi meron akong inampon na babae sa bahay. Nagdadrag din ako. Yung mama ko rin dati bago nawala, may sakit. Kumbaga parang lahat siya nagche-check sa akin. Sabi ko kay Direk, parang carry ko to, carry ko na tong i-deliver kasi ano na lang siya eh, ilalagay na lang ako sa screen, parang gano'n. Ang pagkakaiba lang, kailangan ko humawak ng barel, kailangan ko matutong pumatay ng tao. Eh kung yun lang din naman, sabi ko madali lang siya. <laughs> Napakadali lang nito. Pero hindi kasi pagdating namin doon, akala ko talaga alam ko na. Akala ko carry ko na. Pero alam mo yung iba talaga yung kaba mo kapag nandyan na. Iba rin yung naibibigay na magic kapag kinakabahan ka. So I think yun yung naibigay ko sa character na akala ko, pasok kaming dalawa sa isa't isa. Parang, I mean, parang ako na rin siya in real life. Pero hindi pala kasi mas marami pala siyang pinagdadaanan na pwede pang maibigay nga. Sabi ko nga kay Direk, kahit nung napanood ko, sabi ko, Direk, kailangan niyang maibigay ulit. Kailangan pa nating mabigay yung buong story kasi marami pa, hindi pa ako nagpatawa doon. <laughs> Sabi ko sa kanya, marami pang pwedeng i-unfold sa character kasi ano to eh, I mean, alam niyo po yung Die Beautiful, para siyang, ganun ko siya tinitignan, na kailangan mas maintindihan nila kung bakit kailangan gawin ni Sampaguita yung mga ginagawa niya. Dahil may mga kailangan tayong ipakita sa screen na hindi alam ng mga tao na dapat maging aware sila. Ayun.
Thank you so much, Precious. Kay Direk naman po, can you tell us more about the behind the scenes struggles and also kung ano yung pinaka na-enjoy po ng team nyo throughout the filming of the short film po?
Sobrang saya nung the whole shooting, yung whole process. Very blessed kami na we worked with so many Talented, very generous creatives and filmmakers. Yun pa lang, sobrang saya na nun. Tapos, medyo challenging dahil syempre may mga patayan scenes na with a very limited budget, kailangan lang namin pagkasyahin siya in 2-3 days. So yun, I think medyo challenging yun. Pero ang saya talaga eh, kasi nung, lalo na yung bar scene, yun talaga memorable yun, yung day 3 kasi ginawa namin, syempre wala naman kaming budget, so kailangan namin punuin yung bar. So yung mga fans and friends, fans ni Precious, tapos mga friends namin lahat, ginather namin, "Tara, party tayo sa rampa." Tapos maalam naman nila mag-shoot. So yun yung napakasaya nung energy. So para lang kami naglalaro that day. As in, after nung mga patayan scenes, okay, party tayo. Magpa-perform si Precious for everyone. Tapos yun, ang saya, sobrang memorable nung scene na yun. Ang dami kong natutunan also in the process. I'm relatively new in the film industry. So yung whole process for me, such a blessing that I have this opportunity to make this short film. Na sana nga matuloy-tuloy namin para tuloy-tuloy yung learning and growth for me and for Precious and for everyone. So yun. Thank you.
Thank you. Thank you, Direk and Precious.
Thank you so much. Next! Okay, dito muna kayo.
Hi, good afternoon. Nikki from Manila Standard. First of all, congratulations sa award.
Salamat po.
Salamat po.
My first question is for Direk. Direk, balikan ko lang sabi ni Precious kanina na ang dami naman drag artists sa Pilipinas. And she's honored na siya yung napili mo. So, I wanted to ask, bakit nga ba si Precious yung napili mo to play Sampaguita?
Takpan mo yung tenga mo. <laughs> Hindi, when I was writing it, ang nasa isip ko na talaga si Precious. First of all, LipSync Assassin yung title, and who else is the one of the best, if not the best, drag artist here in the Philippines and also in the world. So, yun pa lang naisip ko na mag-justify talaga ni Precious yung pagiging drag artist ng Sampaguita na unbeatable sa lip syncing. Tapos ano din, gusto ko kasi yung complex nga yung character ni Sampaguita. Pero kailangan puno siya ng puso. Kasi yun nga, willing siyang ibigay lahat-lahat para sa pamilya. And meron ako nakitang parang magic <laughs> din kay Precious even when I was following her career in Drag Race na yun eh, all heart lagi yung binibigay niya. Eh, yun pa lang, that would help justify the character of Sampaguita na all heart din yung binibigay para sa pamilya. So, yun, kaya ako I truly believe na yun nga, nanalo pa ng lead performance. So, very well-deserved.
Yes.
And no one else can play Sampaguita but Precious Paula Nicole.
Yes, we do agree.
<laughs>
Precious, yung role ng Sampaguita, minanifest mo to, di ba?
Mm.
Doing this film, for that matter. After winning an award, and of course, completing this project, did you parang Meron ka pa bang minanifest as an actor?
Marami po. Eh, marami po talaga. Nung papunta pala ako ng LA, dami ko na minamanifest. <laughs> Feeling ko nga yung pagkapanalo namin, na-manifest din siya eh. Kasi so, ano po yung sumisipol? <laughs> Ayun. Pagdating pa lang po namin, may sumisipol talaga. <laughs>
Si Mariah yata.
Ayun. <clears throat> Ayan. Kasi ako naniniwala po talaga ako sa manifestation. As in, nag-work talaga sa akin ilang beses na, ilang beses ko na siyang napatunayan, ilang beses siya nangyari sa akin. Tapos lagi lang po ako na kung ano man yung sa tingin ng universe na pwede ko pang kayang ibigay, na hindi ko pa nabibigay at nadideliver, nagagawa. Bigay lang po nila kasi hindi ko naman yan tatanggihan. Kahit ano pa yan, kahit ano pa. <laughs> Opo, kasi iniwala mo po ako kapag hindi ko naman kaya, syempre, ano na yun, dadating yung time na ako mismo yung makakaramdam na ay, hindi to para sa akin. Pero ngayon po, ang lagi ko lang minamanifest is kung ano pa yung kaya ko pong, kung hanggat kaya ko pa mag-inspire ba. Like ito, yung ako pa isang drag artist, pero malay ba natin na makakakuha tayo ng award sa ibang bansa. Kung parang naging inspirasyon ako ngayon sa mga drag queens na ay, meron pa pala tayong kayang gawin bukod sa pag-show natin sa bar. Wag kayo, katulad po ni Maxi, nakikita natin siya ngayon sa mga noontime show. Kumbaga, hindi talaga nililimit sa drag lang yung kaya natin gawin dahil hindi lang tayo basta drag artist, artist na po talaga kami. Kaya kung ano pong ibigay sa akin, ay, go lang, laban tayo dyan!
Thank you.
Thank you, Nikki.
Thank you.
Thank you, Precious. Next po.